Dalangin ko'y maibalik
Nung una, nagliliyab ka sa apoy ng paglilingkod. Bawat gawain, nandoon ka.
pananabik sa iyong piling. Noong unang natagpuan, inilaan
Kumahayo, nagtuturo, kahit abutin pa ng gabi, halos ayaw nang umuwi.
kaligtasan sa krus ko nakamit tunay na pag
Umabot na sa punto na, Lord, hindi ko na kaya. Ikaw na ang bahala.
Panginoon, tanging tahanan, kapahingahan,
Pero biglang huminto ang paligid at nagawa ko ng tanungin ang sarili.
sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kaligayahan, kapayapaan.
Bakit ganito?
Sa'yo ko lang nadarama, O Ama, ako'y nagbabalik. Panginoon, hindi na aalis,
Kailangan bang gawin lahat ng to? Masabi lang na tapat ako sa'yo? Nanlamig ang pananampalataya, sadyang wala ka nang ginagawa. Pagod ka na palagi. Nawalan ka na ng gana, maging sa pagdalo sa gawain.
hindi na aalis.
Ngunit tuloy lang, kapatid.
Ngunit tuloy lang, kapatid.
Dito lang ako sa presensya mo. Ako'y kumakapit, ako'y nananalig. Dito lang ako, Jesus, sa piling mo. Sumasamba sa'yo lamang. Dito lang ako sa presensya mo. Ako'y kumakapit, ako'y nananalig. Dito lang ako, Jesus, sa piling mo. Sumasamba sa'yo lamang. Dito lang ako sa presensya mo. Ako'y kumakapit, ako'y nananalig.